May bagong kabanata na nagbubukas para kay Klay Thompson, mga chong. At pursigido siyang gawing espesyal ang pagkakataong ito kasama ang Dallas Mavericks. Matapos ang mga taon ng tagumpay sa Golden State Warriors, handa na siyang isulat ang bagong yugto ng kanyang karera at ngayon, buo ang loob niya magkampiyon kasama ang Mavericks. Ayon kay Thompson, excited siya sa kanyang bagong simula dahil bagong kabanata ito ng kanyang karir at may potensyal itong maging talagang espesyal. At sino nga ba ang hindi ma-excite? Ang Mavericks, halos tatlong panalo na lang mula sa pagiging kampiyon noong nakaraang season. Alam ni Thompson na nandyan na ang mga piraso para sa tagumpay. Nasa kanila na ang tamang ingredients. Ang kailangan na lang ay manatiling buo ang samahan ng team at unti-unting magtayo ng momentum linggo-linggo. Sabi nga ni Thompson, "Alam ko na kaya namin gumawa ng isang bagay na espesyal. At kaya ako nandito ng maaga para makuha ko agad ang tamang momentum sa team at sa lungsod ng Dallas." At nag enjoy siya habang ginagawa ito. Ipinapakita nito na hindi lang siya nandito para makapaglaro, kundi para talaga magtagumpay at makuha ang kampyonato sa proseso ng pagiging bahagi ng Mavericks. Ang paglipat ni Thompson sa Mavericks ay nagbigay ng oras para sa kanya na mag-isip at magnilay-nilay sa tagumpay ng team noong nakaraang dekada. Partikular na ang championship run nila na pinangunahan ni Dirk Nowitzki noong 2011. Sa panonood niya ng mga video ng Mavericks Finals win laban sa Miami Heat, natagpuan ni Thompson ang inspirasyon. Ipinakita ng underdog Mavericks ang husay ng team chemistry at nakita ni Thompson kung paano sila nagtagumpay kahit na hindi sila ang paborito para magkampiyon. Sabi ni Klay, "Nakakita ako ng mahusay na samahan ng team. Isang grupo na nakapagtiis kahit na mababa ang seed nila at natalo pa ang mga malalakas na teams, sina Kobe at ang Lakers, KD at ang Thunder, pati ang Miami Heat na tinatawag na The Beatles." Tila humuhugot siya ng inspirasyon mula sa Mavericks team na iyon at gagawin niya ang lahat para maulit ang tagumpay na iyon sa darating na season. Determinado siyang gayahin ang espiritu ng team na hindi sumusuko at umaasa sa magandang chemistry. Ang mga expectations at pressures ay hindi na bago kay Klay. Bilang isa sa mga pinakamahusay na shooter sa NBA, malaking tulong siya sa Mavericks, hindi lang sa opensa, kundi pati sa depensa. Ang kanyang championship experience mula sa Golden State Warriors ay tiyak na magbibigay ng dagdag na kumpiyansa at leadership sa koponan, lalo na sa crucial moments ng laro. Ang goal niya ay hindi lang maging parte ng Mavericks, kundi dalhin sila sa pinakamataas na antas, ang kampyonato.
Ang determinasyon ni Thompson ay kitang-kita, lalo na't nagdesisyon siyang maagang sumali sa team at makisama na agad sa mga bagong kasamahan. Ipinapakita nito na handa siyang magsakripisyo at magbigay ng 100% para sa Mavericks. Magiging susi kaya si Klay Thompson para sa panibagong kampyonato ng Dallas Mavericks? Comment nyo sa baba ang inyong opinion, mga chong. Huwag kalimutang i-follow kami sa Facebook at YouTube para lagi kayong updated sa mga bagong balita ng NBA. Muli, maraming salamat sa inyong pagtutok, mga chong. At kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Dito lang yan sa Gel SportsZone. Bye-bye!